Marso eighteen, isang malamig na umaga sa lungsod ng Tagaytay. Biglang nagulantang ang mga bisita at empleyado ng isang hotel resort matapos dumating ang mga pulis. May naiulat kasi umanong kakaibang pangyayari sa isa sa mga silid ng hotel. Pagbukas ng pinto, bumungad ang nakakapanindig balahibong pangyayari. Isang lalaki at dalawang babae ang natagpuang wala ng buhay sa loob ng kwarto. Sa gilid ng banyo may nakita silang kutsilyong may bakas ng dugo. Wala namang nakitang senyales ng sapilitang pagpasok. Malinis ang buong paligid, maliban sa mismong lugar kung saan naganap ang madugong pangyayari. Ang silid ay nakarehistro sa pangalang Lara Mendoza. Si Lara ay isang twenty-nine anyos, may asawa na si Paulo Mendoza. thirty anyos na nagtatrabaho bilang empleyado sa isang delivery company. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, si Paulo umano ay isang responsableng ama, masipag at tahimik lang na tao. Si Lara naman ay isang customer service representative sa isang B P O company. Halos sampung taon na silang mag-asawa at may isang anak na lalaki. Ayon sa kanilang mga kapitbahay, maayos at masaya ang kanilang pamilya. Hindi marangya pero hindi rin kinakapos. Lagi pa umano silang sabay na namamasyal tuwing weekend. Mahilig mamili sa mall at may sariling inuupahang apartment sa bayan. Si Lara pa raw mismo ang madalas magdala ng pasalubong para sa kanilang anak tuwing galing sa trabaho. Ngunit gaya nga ng kasabihan, hindi lahat ng nakikita ng mata ay totoo. Sa likod ng mga ngiti at larawan ng masayang pamilya, may mga lihim na hindi dapat mabunyag. Mga lihim na kalaunan ay magiging dahilan ng isang hindi inaasahang trahedya. Noong Nobyembre taong twenty seventeen, nagsimula umanong makaramdam si Lara ng labis na pagkabagot. Puro night shift sa trabaho at paulit-ulit na gawain sa bahay. Pag-uwi magluluto, mag-aalaga ng bata at muling papasok na naman kinagabihan. Habang si Paulo naman ay abala sa overtime. Pagod at madalas na tahimik. Simula noon, unti-unti na ang dating lambing sa kanilang pagsasama ay napalitan ng katahimikan. Isang gabi habang nakahiga si Lara at pilit na pinapatulog ang sarili ay napadpad siya sa isang private online group.
Isang komunidad ng mga taong naghahanap ng kakaibang paraan para makatakas sa monotony ng buhay mag-asawa. Noong una, simpleng pagbabasa lang ang ginawa ni Lara. Gusto lang niyang maintindihan kung ano ito at bakit maraming interesado sa mga ganong topic. Pero habang tumatagal, napansin niya na sa kanyang sarili na naaaliw na siya sa mga kwentong ibinabahagi ng ibang kasapi sa grupo. May halong kaba at hiwaga sa bawat istorya. Mga taong tila nagkaroon ng panibagong sigla sa lahat ng relasyon matapos subukan yon. Isang gabi, hindi napigilan ni Lara na ibahagi niya ito sa kanyang asawa na si Paulo. At hindi maganda ang naging unang reaksyon ng kanyang asawa ukol dito. Nabigla at nainis si Paulo sa ideyang kanyang narinig, kaya't nauwi iyon sa kanilang pagtatalo. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, unti-unting nag-iiba ang sitwasyon. Lumamig ang kanilang komunikasyon. Bihira na ang lambingan at tila pareho silang nagkakahiwalay ng mundo kahit magkasama sila sa iisang bubong. Dahil sa takot ni Paulo na tuluyang lumayo ang loob ni Lara sa kanya, napaisip siyang baka kailangan nga nila ng bagong paraan para muling buhayin ang dating sigla ng kanilang relasyon. Hanggang sa isang gabi, pumayag na rin si Paulo. Dala na rin ng pag-asang baka ito ang magpapatatag muli sa kanilang relasyon. Gamit ang isang private chat application, nakilala nila ang mag-asawang Rico at Mika Aranas. Mga taga La Union. Parehong nasa edad early thirties. May matatag na trabaho at ayon kay Mika, matagal na raw nilang napag-uusapan ang ganitong uri ng social adventure. Sa mga litratong ipinadala, mukhang maayos, disente at magiliw ang mag-asawa. Matapos ang ilang linggong palitan ng mensahe, nagkasundo silang magkita ng personal. Napagdesisyonan nilang magkita sa isang hotel sa Tagaytay. Isang Sabado ng gabi, Enero twenty, twenty eighteen. Nang gabing iyon, nakaayos si Lara at tahimik silang mag-asawa habang bumibiyahe sakay ng kotse. Paulit-ulit na sinusulyapan ni Paulo ang kanyang asawa. Sinusubukang basahin kung kaba ba o pananabik ang nararamdaman nito. Ngunit kahit siya mismo ay hindi rin siya sigurado sa kanyang sariling emosyon.
Pagdating sa hotel, nakaramdam si Paulo ng bigat sa kanyang dibdib. Parang may boses sa isip niya na nagsasabing huwag nang ituloy. Ngunit nang makita niyang masigla at excited si Lara habang tinatawagan si Mika ay tila hindi na niya nagawang umatras. Pagpasok nila sa silid, malamig ang simoy ng aircon. Ngunit unti-unting napalitan iyon ng tensyon. Tahimik na nagkatinginan ang dalawang mag-asawa. Pareho silang hindi sigurado kung ano ang susunod na mangyayari. Nakaupo sila sa magkabilang dulo ng kama, na tila nag-aantay ng senyales mula sa isa't isa. Isang tahimik na sandaling puno ng kaba, hiya at pagkalito. Tahimik lang si Paulo habang pinagmamasdan si Mika na mahinahong humihigop ng wine. Sa kabilang dulo, tila mas kampante si Lara na nakikipagkwentuhan kay Rico, na para bang matagal na silang magkakilala. Ang dating tensyon ay unti-unting napalitan ng magaan na pakiramdam, lalo na nang marinig ni Paulo ang tawa ng kanyang asawa sa biro ni Rico. Habang tumatagal, tila mas lumalalim ang pagkakababad ng bawat isa sa sitwasyong dati ay hindi nila kailanman naisip na mangyayari. Ang mga mata ni Paulo ay hindi makaiwas na sulyapan si Lara habang nakikipag-usap ito at tumatawa sa piling ng iba. May kakaibang kirot sa kanyang dibdib. May isang halong selos, pagkalito at pagdududa. Subalit paulit-ulit niyang sinasabi sa kanyang sarili na ito ay bahagi lamang ng kasunduang pinilit niyang unawain para sa kanilang relasyon. Makalipas ang ilang oras, ang tahimik na silid ay napalitan ng mga tunog ng kaguluhan at halakhak. Ang gabing iyon ay tila naging kakaibang karanasan para kay Lara. Isang bagay na hindi niya inasahan pero tila nagbigay sa kanya ng bagong sigla. Para naman kay Paulo ay iyon ang gabing tuluyang nabasag ang kanyang tiwala. Hindi lang sa kanyang asawa kundi sa kanyang sariling kakayahang ipaglaban ang pagmamahal. Kinabukasan, tila walang nangyari. Tahimik silang nag-ayos ng mga gamit. Walang imikan, walang paliwanag. Nagkatinginan sandali si Paulo at Lara. Ngunit walang salitang lumabas sa kanilang mga bibig. Habang bumibiyahe pa uwi, mabigat ang katahimikan sa loob ng sasakyan. Parang may dingding na itinayo sa kanilang pagitan. Sa mga sumunod na araw, nagsimulang maramdaman ni Paulo ang unti-unting paglamig ng lahat. Bawat hapunan, bawat sandaling magkasama sila, laging may aninong nakatago sa likod ng mga ngiti.
Sinubukan niyang kausapin si Lara. Hiniling niyang tapusin na ang ganitong uri ng karanasan. Sabi niya hindi ito para sa kanila, lalo na't may anak silang kailangang alagaan. Ngunit sa halip na malinaw na sagot, isang simpleng tango lang ang isinukli ni Lara. Walang katiyakan, walang pangako, at sa mga sandaling iyon, ramdam ni Paulo na may pader ng unti-unting bumabalot sa kanilang pagitan. Habang lumilipas ang mga linggo, napansin ni Paulo na tila may nagbabago kay Lara. Hindi na ito umuuwi sa tamang oras. Palagi na itong may dahilan na keso nag-overtime, may team dinner o biglaang lakad daw kasama ang mga kaibigan. Wala mang konkretong ebidensya pero ramdam ni Paulo sa kanyang puso na may mali, na may itinatago ang kanyang asawa. Sa panlabas tila walang nagbabago sa kanya. Pumapasok pa rin sa trabaho, nag-aalaga ng anak at nakikihalubilo sa mga kapitbahay na parang walang pinagdadaanan. Ngunit sa loob niya ay dahan-dahang napuputol ang tali ng pasensya, habang unti-unting nawawala ang kanyang tiwala kay Lara. Bawat pagbukas ng pinto tuwing hating gabi, bawat palusot at dahilan ay parang sugat na paulit-ulit na bumabalik. Bawat sulyap sa asawa may kasamang tanong na ayaw niyang sagutin. Hanggang kailan ko kakayanin ito? Isang Biyernes ng hapon, Marso twenty eighteen, matapos ang buong araw na pagde-deliver ng mga parcel, napadaan si Paulo sa tapat ng opisina ni Lara. Sakto namang nakita niya ito na palabas ng gate na hindi pa nakakaalis at tila may hinihintay. Sa halip na tawagin, tahimik lang siyang nagmasid. Maya-maya sumakay si Lara sa isang taksi, kaya't agad siyang sumunod gamit ang kanyang motorsiklo. Ramdam niya ang mabilis na tibok ng kanyang dibdib. Hindi dahil sa takot, kundi sa matinding kaba at pagtataka. Habang umaandar ang mga sasakyan, pinipigilan niyang magpadala sa kanyang emosyon. Ngunit bawat minuto ay may parang patalim na bumabaon sa kanyang isipan. Huminto ang taksi sa tapat ng isang hotel sa may Tanay Rizal, malayo sa lugar ng kanilang tirahan. Mula sa kabilang kalsada, nagmasid siya. Ilang minuto pa lang ang lumipas nang may dumating na dalawang pamilyar na mukha. Sina Rico at Mika Aranas. Magkasunod silang pumasok sa loob.
At sa mismong lobby ng hotel, nakita ni Paulo ang tawa ni Lara. Isang tawang matagal na niyang hindi naririnig. At sa sandaling iyon, parang may pumutok sa kanyang dibdib. Sa halip na sumugod, nagdesisyon siyang mag-book ng sariling kwarto sa parehong gusali. Tahimik siyang umakyat, nagkulong sa loob at tumitig sa kisame. Sa kanyang kaliwang kamay, hawak niya ang lumang litrato nilang mag-asawa. Kasama ang anak nilang si Greg kuha noong binyag nito. Habang sa kanan naman ay mahigpit niyang hawak ang maliit na patalim na lagi niyang dala tuwing nagde-deliver sa malayong lugar para raw sa kanyang proteksyon. Hindi niya binalak ang mangyayari. Ngunit sa gabing iyon, tila mismong tadhana ang nagdala sa kanya sa lugar na yon. Isang gabing magbubunyag ng katotohanan na matagal na niyang ayaw paniwalaan. Makalipas ang ilang oras, hindi na mapakali si Paulo. Lumabas siya ng kanyang kwarto at tumigil sa tapat ng silid kung saan sigurado siyang naroon ang kanyang asawa. Ramdam niya ang malakas na tibok ng dibdib. Ngunit matatag pa rin ang kanyang mga hakbang. Kumatok siya at ilang sandali lang ay bumukas ang pinto. Ang bumungad sa kanya ay si Rico. Nakatapis lamang at halatang nagulat sa biglaang pagdating ni Paulo. Walang salitang masabi, tanging katahimikan at pagkabigla lang ang bumalot sa pagitan nila. At sa isang iglap, tuluyang pumasok si Paulo sa silid. Sa loob naroon si Lara at si Mika. Kapwa tila nagulat at hindi makagalaw. Sumunod ang mga sandaling hindi maipaliwanag. Mabilis, magulo at puno ng tensyon. Walang nakarinig sa nangyari dahil sarado ang pinto. At ang mga tunog sa loob ay inakala ng iba na normal lamang sa mga panauhing nag-check-in. Kinabukasan, bandang alas nuwebe ng umaga, kumatok ang housekeeping staff para linisin ang kwarto. Matapos ang ilang ulit ng pagkatok na walang sumasagot, tumawag na sila sa hotel management. Gamit ang master key, binuksan nila ang silid. At doon nila nakita ang nakakapanindig balahibong pangyayari. Sa loob natagpuan sina Lara, Rico at Mika. Tahimik, walang galaw. Walang bakas ng sapilitang pagpasok. Walang palatandaan kung ano talaga ang nangyari. Naging palaisipan ito sa mga empleyado ng hotel. Kaya agad silang tumawag ng mga pulis. Mabilis nakarating ang balita sa mga pamilya ng mga nasawi. Ayon sa investigasyon ng lokal na otoridad, nakuha sa C C T V ng hotel ang malinaw na footage ng isang lalaki na kinilalang si Paulo Mendoza, ang asawa ni Lara. Nakuhanan siyang pumasok sa silid bandang hating gabi.
At makalipas ang ilang oras, muli itong nakita sa hallway. Tahimik, nakayuko, at diretso lang bumaba sa hagdan. Mula noon hindi na siya muling nakita. Agad nagtungo ang mga pulis sa bahay ni Paulo sa isang compound sa Tanay Rizal. Ngunit pagdating nila roon ay wala na si Paulo. Ang iniwan lamang niya ay ang anak nilang si Greg, na nasa pangangalaga ng kanyang lola na ina ni Lara. Gulat na gulat ang matanda sa mga pangyayari. Ayon sa kanya, ilang araw nang tahimik si Paulo, na para bang may mabigat na dinadala ito. Pero hindi nila inakalang hahantong ito sa ganitong trahedya. Labis ang pagdadalamhati ng pamilya ni Lara. Hindi nila matanggap ang biglaang pagkawala ng kanilang anak. At lalong hindi nila matanggap na ang ama ng kanilang apo ang itinuturing mismo na pangunahing suspek. Lumipas ang tatlong linggo, walang palatandaan si Paulo. Hindi pumasok sa trabaho. Hindi na rin nakipag-ugnayan sa mga kaibigan. Parang naglaho na lang siya na parang bula. Iniwang wasak ang isang pamilyang dati perpekto sa paningin ng iba. Makalipas ang ilang linggo, isang araw ng Mayo twenty eighteen, kusa nang lumapit sa mga otoridad si Paulo Mendoza. Sa pagkakataong yun, wala na siyang ibang layunin kundi harapin ang kanyang sariling konsensya. Naharap siya sa kasong isinampa ng mga kaanak ng tatlong biktima. Mga kasong mabigat at halos wala ng pag-asang makalaya. Kumuha si Paulo ng abogado at doon niya ikinuwento ang buong katotohanan. Walang halong pagtatago, walang palusot. Inamin ni Paulo na noon pa man na siya at ang kanyang asawang si Lara ay nasangkot sa isang kakaibang samahan sa social media. Isang grupong nakatuon sa mga adult lifestyle meetups. Doon nila unang nakilala ang dalawang kasamahan na kalaunan ay nasawi rin sa insidente. Hindi humiling si Paulo ng simpatya. Ang tanging hiling lang niya ay gusto lang masiguro na maaalagaan ang anak nilang si Greg, na noon ay nasa pangangalaga ng ina ni Lara. Makalipas ang ilang buwan ng paglilitis, lumabas ang hatol ng husgado na guilty si Paulo sa mga kasong isinampa laban sa kanya. Ngunit isinaalang-alang ng korte na ang kanyang ginawa ay bunga ng matinding emosyon, matinding selos at pagkasira ng kalooban. Sa halip na habang buhay na pagkakakulong, hinatulan si Paulo ng sampung taon na pagkakabilanggo. Lumipas ang mga taon, pagsapit ng twenty twenty-four, sa bisa ng Good Conduct Time Allowance, nakalaya si Paulo matapos ang anim na taong pagkakulong sa bilangguan. Tahimik siyang lumabas ng kulungan. Walang bahid ng pagmamataas, dala lamang ang bigat ng nakaraan at pag-asang muling makapagsimula para sa anak.
Samantala si Greg na ilang taon ding pinalaki ng kanyang lola ay dumaan sa maraming pagsubok. Nang humina ang kalusugan ng matanda at maubos ang ipon ay napilitan itong ibalik si Greg sa kanyang ama. Noong una puno ng hiya at tanong ang kanilang pagkikita. Tahimik lang si Greg, halatang hindi sanay na kasama muli ang ama. Ngunit sa paglipas ng mga araw, unti-unti rin nabuo ang tiwala at pag-ibig ng mag-ama. Naging sandalan nila ang isa't isa sa muling pagsisimula. Ngayon simple lang ang buhay nila. Nangungupahan sa maliit na bahay sa gilid ng kalsada sa Baguio. Sabay kumakain ng hapunan. Sabay nanonood ng T V, sabay nagtatawanan. Si Paulo ngayon ay mekaniko sa isang maliit na repair shop. Hindi na gaya ng dati ang kanilang buhay. Pero may kapayapaan ng matagal na niyang hinahanap. Para kay Paulo, hindi kailanman mabubura ang kirot ng nakaraan. Ngunit tuwing umuuwi siya at kasabay na kumakain ng hapunan ang anak niyang si Greg, ay nararamdaman niyang binigyan pa siya ng Panginoon ng isa pang pagkakataon para itama ang mga maling desisyon sa buhay. Ang kwento ng mag-amang Mendoza ay nagsisilbing paalala na gaano man katibay ang isang relasyon, maaari itong gumuho sa sandaling pumasok ang tukso at kawalan ng tiwala. Sa mundo ngayon ng puno ng pag-aalinlangan at pagbabago, ang tunay na lakas ng pamilya ay hindi nasusukat sa kasaganahan o saya, kundi sa pagtatyaga, pag-unawa at respeto sa isa't isa. Isang maling hakbang ang nagbunga ng matinding trahedya. Ngunit ipinapakita rin ng buhay nina Paulo at Greg na kahit gaano kadilim ang pinagdaanan, ay laging may liwanag na naghihintay sa dulo. Dahil sa bawat sugat na iniwan ng nakaraan, may pag-asang unti-unting bumabawi. Isang bagong simula na puno ng aral, kapatawaran at pag-asa.